Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!
Nagsagawa ng pamamahagi ng grocery packs at bigas, information drive kontra droga, kriminalidad at iba pa ang mga kapulisan ng Pasig City Police Station ng Eastern Police District sa mga residente ng Barangay Santa Lucia kahapon, a 22 ng Hulyo. Ito ay bahagi ng kanilang isang buwang selebrasyon ng 29th Police Community Relations. Naging matagumpay ang aktibidad sa pagtutulungan ng Gandara Pasig City Local Council of Women, Police Colonel Salarino Sacro Jr. ang Chief of Police ng Pasig, Station Community Affairs and Development Section Head Police Captain Rizal Guevara sa pangangasiwa ni Eastern Police District Community Affairs and Development Division Head Police Colonel Reynan Patam. Layunin ng aktibidad na maipakita ang tunay na malasakit ng PNP, gayon din upang mas lalo pang pagtibayin ang relasyon nito sa komunidad tungo sa mas maayos at maunlad na pamayanan.
Isang community engagement kung saan ang mga kapulisan natin sa tulong ng ating mga stakeholders ay bumababa sa mga komunidad para magbigay ng konting tulong. So, yung tinutulungan tayo ng ating mga stakeholders dahil sa kanila galing yung mga ayuda na ipinamimigay natin ngayong araw. Ganun na rin para ipaalam na rin kung ano yung mga nagaganap ngayong araw kagaya ng ikatlong State of the Nation Address ng ating mga Pangulo. At kasunod nito, nagbibigay din tayo ng mga lectures on anti-criminality at sa drug awareness. Ang mga beneficiaries nito, ito yung mga kapos na mga miyembro ng komunidad na nangangailangan ng mga ating tulong. Napili yung mga beneficiaries natin sa pamamagitan ng ating SCADs. Sila yung mas nakakaalam ng mga lugar dito sa Pasig City, kung ano yung mga lugar na nangangailangan ng ating pang mga tulong. Ito na mga community engagement natin ay tuloy-tuloy naman ito. Hindi pa lang natin mabanggit kung ano yung eksaktong petsa ng ating activity. Pero ito ay regular nating kinakandak sa tulong ng mga stakeholders. Sa mga taga Barangay Santa Lucia, sa Pasig at sa lahat ng nasasakupan ng Eastern Police District, ang kapulisan po ng Eastern Police District ay naririto para mapanatili ang kapayapaan sa ating lugar at magkatulong-tulong tayo para maging tahimik at maayos ang ating lipunan. Ang kwan nga mensahe ng ating Chief PNP, ang gusto ng pulis sa bagong lipunan, gusto ng pulis, ligtas ka.
Nagpapasalamat po kami sa Pasig Police PNP dahil kami ang stakeholder nila at sa amin pong barangay binaba. So malaking tulong po sa amin ang ginawa ng PNP Pasig Police. Nagpapasalamat po kami sa ibinabang Community Engagement Outreach and nagpapasalamat din po kami sa aming Vice Mayor dodot Jaworski na isa rin po sa tumulong sa amin, si Kagawad Boy Raimundo, Konsehala Cory Raimundo, and syempre po sa aming Konsehala Cybel Asilo. So malaking tulong po ito para sa aming community. So maraming marami pong salamat sa inyong pag-agapay sa aming advocacy na ibinabahagi sa aming barangay. So maraming marami pong salamat.
Ipinakita ni Councilor Syvel Asilo ang kanyang patuloy na pakikiisa sa mga programa ng kapulisan.
Congratulations sa bumubuo ng PNP sa pangunguna ni Colonel Sacro at syempre yung kasama natin ngayon si Colonel Patang at si Captain Rosel. Syempre lalong-lalo na sa ka-tie up nila na NGO, ang Gandara, sa pangunguna po ni Ate Let Fabro. Syempre ang Community Enrichment Through Peace ang nagbibigay pagkakataon para mapalapit ang ating PNP sa ating mga komunidad, lalong-lalo na sa lungsod ng Pasig. And of course, bilang miyembro ng LGU, nandito po ako para suportahan ang kanilang mga programa, lalong-lalo na sa lungsod ng Pasig. Kaya congratulations, Gandara, Ate Let, and of course sa ating bumubuo ng PNP.
Nagpasalamat ang mga residente sa kanilang natanggap na tulong mula sa PNP at mga stakeholder nito.
Ang nagaganap natin is in partnership with the PNP community and Gandara na tinulungan nila ang PNP community at kami, Homeowners Association dito sa Rosaville, ay sumusuporta dito sa mga programa na ginagawa nila. Nagpapasalamat kami sa PNP and also sa The Gandara kasi ang community namin is actually bihira mapuntahan ng mga ganitong pagkakataon at sila po ay lumapit sa amin para ganapin ang event nila o programa dito sa venue namin sa Rosaville Basketball Court. Beneficiary namin dito sa programa na to na ibinigay sa amin is yung mga tinatawag nating poorest of the poor para matulungan natin ang ating mga kababayan at kasama natin sa komunidad ng Barangay Santa Lucia na kahit papano mabigyan sila ng mga delata, ng mga grocery, tsaka mga bigas na maitatawid nila sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Sana suportahan niyo yung mga ganitong klaseng programa na nagbibigay ng ligaya, saya at tulong sa mga kababayan natin, lalong-lalo na dito sa Barangay Santa Lucia. At sana patuloy pa ang suporta ng PNP, lalong-lalo na dito sa aming community, Barangay Santa Lucia.
Maayos naman po, maganda naman po. Ay, napakalaking tulong po. Maraming maraming salamat po sa event na ito na nangyayari. Maraming maraming salamat po. Malaking bagay rin po sa amin na bigas na pinamigay.
Nagpapasalamat po kami sa mga sponsors at sa mga natanggap po namin ngayong araw. Lang po, maraming salamat. Bigas, tsaka canned goods, at tsaka noodles. Malaking tulong po ito para sa pamilya ko.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.